And we're back, mga kada. Ito, usapang loveteam mula kina Guy at Pip. Para sa mga Gen Z dyan, that's Nora Aunor and Tirso Cruz. To Marvin and Jolina, hanggang sa Jadine and Liz Ken, at umabot na sa DonBelle at Wilka. Talagang pagdating po sa usapang loveteam dito sa atin, updated ang mga Pinoy dyan, hindi ba, G?
Yes, at kahit may mga sariling version nga sa Hollywood at iba't ibang bansa sa Asia tungkol sa mga celebrity pairings, talagang pagdating sa mga Pinoy, bawat galaw, mapa-on-cam or off-cam man yan, ay hindi nila ito palalampasin.
<laughs>
Paano at saan nga ba nagsimula ang Pinoy Loveteam phenomenon na ito at bakit naging malaking parte na ito ng kultura sa pelikula at telebisyon? Sasamahan tayo muli ngayong umaga ng ating bisitang anthropologist na si Professor Nestor Castro upang i-share sa atin ang kasagutan sa ating mga katanungan.
Hi, Prof!
Hi, Prof!
Hi, good morning sa inyo.
Good
Hi.
Welcome
morning. Welcome back.
Thank you.
back!
<laughs>
Thank you.
Kayo ba, Prof? Sino ba ang love team ninyo?
Nako, mapapaghalata ang edad ko, ano? Kasi ako nung kabataan ay Gabby at Sharon.
Yes!
Naks! <laughs>
Oo. Pero nagsimula to na talagang mas maaga pa doon.
Oo, mas maaga pa. Ang pinakaunang alam nating loveteam, hindi pa ako pinapanganak noon, ay nung 1928, si Mary Walter at si Gregorio Fernandez. Hindi na natin yan kilala, no? Si Mary Walter kilala na sa mga horror films.
Oo. <laughs>
Pero dati sila ay loveteam, ang pelikula ay Sa Lumang Simbahan, at ito ay isang silent film.
Oh.
Interestingly, walang talkies, pero yung kanta meron pa.
Yes. Eh, saan ba nag-originate tong concept of love teams in movies and TV shows? More ano eh, no? More prominent siya sa mga pelikula talaga.
Yes, oo.
Prof.
Sa pelikula, medyo nahiram natin yan sa Hollywood. Kaya lang sa Hollywood, hindi nagtatagal ang mga loveteams eh.
Hindi sila napapako sa isang partner
Yes.
Mabilis silang magpalit at
lamang.
Correct.
Oo.
nagsasawa ang mga tao kung laging sila ang napapanood.
Yes.
Pero nauna pa doon sa mga pelikula, of course, embedded na sa Philippine culture yung mga loveteams kasi meron tayong sa ating mga alamat, si Malakas at si Maganda, sa comics, si Kengkoy at si Rosita, sa nobela, of course, ay si Crisostomo Ibarra at si Maria Clara, hanggang naging pelikula na nga.
Oo nga.
Pero Prof, bakit dito, parang if you're teamed up with one partner, parang inaasahan ng mga tao habang buhay mo na siyang partner sa lahat ng mga proyekto mo.
At hindi lang yon, inaasahan din nila na maging totoong love
Yes.
Yes.
in real life yung nakikita.
Mas magagalit pa sila kung may iba yung celebrity na ito sa totoong buhay.
Sa kulturang Pilipino, hindi mapaghiwalay ng moviegoers yung nasa pelikula at
Oo nga.
Yung REA, at REEL.
yung real At yung realidad. <laughs> So akala nila talagang sila na nga, ano, forever and ever. So nagre-reflect din dito yung ating konsepto ng loyalty sa magjowa, sa mga mag-asawa, at hindi dapat nagpapalit-palit ng partners.
Hmm. Wow.
Are these love teams only popular, Prof, ba with women or with men also?
Also with men, pero siguro more on of women than men.
Hmm.
Sa mga men, siguro ang tinitignan nila yung pagpa-partner. Pero sa women, halimbawa lang yung lalaki o kaya yung babae lang.
Hmm.
Tapos siguro isa rin ay yung projection ng manonood na parang gusto ko maging tulad nila, ano?
Hmm.
Kaya nga meron tayong sana all, di ba? Kasi ang feeling nila, dapat ganyan din kami.
Mhm.
Makahanap din ako ng perfect love team partner.
Prof, what do you think is going on with the minds of people na hindi nila kaya paghiwalay ang realidad doon sa nangyayari <laughs> sa TV? Kasi minsan, di ba, naapektuhan din ang buhay ng isang celebrity na nagpapanggap lang dyan para sa trabaho nila.
Yes.
Pero maya-maya may nare-receive na rin ng mga death threats, mga hatred, bashing, just because they're just doing their job.
Tama. Yung sinasabi kong loyalty, eh, two-pronged yun, ano? Sa isang banda, gusto nating nagsasama yung partners, pero sa isang banda, hindi naman laging permanente ito at dapat alalahanin na ang pelikula ay
Correct. Hindi totoo.
Pelikula lamang.
Yes.
<laughs> hindi naman laging nakabatay sa realidad, ano?
Correct. <laughs> Totoo.
So tama yung binanggit mo, Diana, yung merong cases na pinagpipilitan yung magpartner na sila pa rin forever, pero ayaw na nung babae o nung lalaki, ano?
Hmm. Mhm.
So medyo toxic din.
Hmm.
Para dun sa mga artistang part of a love team, Prof, ano ang kagandahan nito at ano naman, alam naman natin kung ano yung bad side about this.
Yeah.
Yes.
Kasi you get, ano nga, nalilimit ka.
Hmm.
Kailangan ito lang at ito yung kapartner mo. Kung hindi, magagalit yung fans ninyo.
Totoo yan.
Pero meron din siyang
Mhm.
Good side,
Advantages.
oo, advantage for the artists, di ba?
advantage. Meron, parang may fan base kasi yung lalaki, may fan base yung babae. So nagko-combine yun,
True.
Yes.
lumalawak ang kanilang support.
Mhm.
Maaring dati hindi ka naman sumusubaybay do sa isa sa mga artista, pero ngayon dahil, uy, maganda yung chemistry nila, sinusundan mo na rin ngayon.
Correct. Uh-huh.
And speaking po of those bases, yung mga fan base ng mga love teams na ito, bakit sa tingin niyo po yung mga Pinoy talaga, grabe ang dedication nila? Like, grabe sila gumastos pag may, let's say, online voting, pumupunta sila sa mga mall show.
Yeah. Ay, totoo yan.
Tsaka yan yung Way of showing support now.
Yes.
Yes.
Pero back then, nung wala pa mga social media, mas matitindi sila talagang oras ang
Yeah,
Tama.
Yes.
investment.
totoo, totoo.
Tatayo dyan, pipila.
Yes.
Pupunta sa studio,
Correct.
Oo.
Bibigyan ng mga gift.
magpapa-autograph, ano.
Oo.
Tapos bibili ng mga litrato nila, gano'n ano.
Yes.
Tatandaan ako meron pa akong tinatabing litrato no'n ng una kong crush. <chuckles> Si <chuckles> Oo, kay Hilda Koronel pa yun ano,
Ikaw talaga, Prof, may ganun ka din dati. <laughs>
Wow.
bata pa ako nun. So, yun ganun yung investment nung unang panahon. Tapos bumibili ng mga magazines.
Oo. Yeah.
Wait, since nabanggit mo, Prof, anong fulfillment?
<sighs> I think, it's more of emotional fulfillment. Tapos lalo na 'pag nakita mo ano, parang, "Wow, napapanood ko lang sila pero ganyan pala 'no?"
Yeah. Yeah, pero now, oo.
Yun yung dopamine ano nila, hit.
Noon,
Mhm,
Before, pag
oo.
hmm.
nasilayan mo na ng personal, kahit isang ano lang, isang
Kahit ang layo-layo mo.
Or kahit magganyan lang sila, di
iglap lang,
Oo,
ba?
dopamine hit, diba?
oo.
Yes.
Napa-autograph mo, major dopamine
Totoo yan, Mama
Tama yun.
hit.
P.
Yes.
Tapos kumaway lang, sabi mo, "Ay ako kinawayan."
Oo.
Pero actually
Correct.
Lahat
Maraming
lahat naman
kayo.
tao eh.
kinawayan.
<laughs>
<chuckles> Mm.
Ang cool.
Oo.
<chuckles>
Mas mahirap yung bashing din ngayon, 'di ba?
Ay, oo. Ngayon kasi dahil may social media, dati wala naman kasi 'yan ano.
Oo.
So talagang lalo na yung fans nung iba, ayaw dun sa loveteam na yun, loyal dun sa original loveteam, sila yung
Hmm. Yun, pag-usapan natin yan.
Yes, yes.
nangba-bash dun sa ano, bakit pumatol kay ganyan, mas
Mhm. Yes.
Mm.
magandang partner si ganito. Hmm.
Pag-usapan natin yan, Prof, kasi just recently, di ba, we had this love team na sobrang popular. Alam niyo kung sino tinutukoy ko dito. Nag-movie sila and then nag-decide na lang maghiwalay muna, na they go their separate ways.
Mhm.
So medyo nag-lie low yung ganitong sitwasyon sa atin ng fan base na mga love team, love team.
Mhm.
Ngayon, recently ulit, may pinapair-pair sa isang reality show, dalawang different networks na nagsasama. At ngayon, bumabalik na ulit ang paglo-love team ng Pinoy.
Yes.
Tama yun at saka yun nga yung pinagco-combine yung mga pangalan bilang
Yeah.
Yes.
pangalan nung team. Dati walang ganyan ano.
Correct. Correct.
Mm.
So, sa tingin mo po, bakit po nagla-lie low siya noon?
Nagla-lie low dahil sa nakikita rin ng mga tao na hindi naman nagwo-workout yung loveteam.
Hmm.
Lalo na kung medyo nagkakaedad na rin yung mga artista, nag-aasawa na, tapos iba ang napangasawa, bakit gano'n?
Yeah. Oo nga.
So, yun, so yung fan base nun naandiyan pa rin, pero nagla-lie low.
Tsaka, malaking, oh, girls, malaking ano, tulong din. Siyempre, of course, now that everything is online. So, dati, di ba, Prof, like meron kang Nagustuhan siya, tinitingala ka doon sa mga dalawang nag-love team. Pero hindi mo silang kaya i-check kung ano ba talaga ang buhay nila. Bukod, gets mo?
Ah, yeah.
Yes, ngayon
Yes.
Pero ngayon, na alam na natin, we know kung saan sila nakatira, most probably,
bawat galaw.
Yes, oo.
right? Na city, at kung saan naman din yung isa, and then, hindi pala sila friends, or something like that. Na nalaman natin dahil sa social media.
Oo. Oo.
Do you think that's also a factor na kung bakit medyo nag-lie low at naging more, parang nauntog ng lahat? Ay, wait lang, this is just a love team.
May sarili silang buhay.
Oo.
<laughs>
So maraming nag-i-stalk ano, <chuckles> saan sila nakatira, sino mga friends niya sa Instagram, o ba't hindi naman sila connected pero sa pelikula loveteam sila.
Yes, because of social media. Yeah. Sino talagang close?
So dahil sa mga ganito medyo yun nagwe-waver, oo.
That's the reason, because of social media era.
Pero may way din na i-revive uli kasi, mga ano rin ano, mga gimmick din ng mga studios ano na, yung dating naghiwalay na ano uli parang the reunion, mga
Yeah, ignite, correct. Oo.
Yes.
ganyan.
Yes, ng dating love team, ngayon bumabalik na sila for a movie or some sort of reunion para lang ma-ignite ulit yung ganitong spirit sa atin.
Mm. Yeah. Hmm.
And speaking of the revival, actually, yung show na yon na pinag-uusapan ni Daiana, pinanood ko rin, bago i-love team yung isang tao sa love team na yon, may actual girlfriend siya. Tapos ngayon binabash na yung totoong girlfriend niya sa totoong buhay.
Oh.
So ano yung magandang paalala sa mga, ako mahilig po ako sa love team talaga kasi natuto ako magtagalog sa mga teleserye, sa mga...
Hmm.
Nice.
So ano yung magandang reminder para sa mga tagahanga ng mga love teams na ito?
<laughs>
Yun, medyo unfair yun lalong-lalo na yung kung ang girlfriend niya halimbawa o boyfriend ay hindi parte ng showbiz ano, tapos sila yung tinitira, sila yung kini-criticize, parang medyo unfair.
Correct.
Tapos hindi naman natin alam yung buhay ng may buhay, eh, bakit ba natin pinapakialaman ano? So, okey lang na suportahan natin sila, subaybayan dun sa kanilang career. Pero yung kanilang personal life, 'wag na natin yun pakialaman. May karapatan sila, mga adults na rin sila, may karapatan silang gawin ang kanilang gustong gawin.
The best way of showing support nga po, di ba?
Yes.
Yeah, oo.
Supporting them in every wave of life.
True. <laughs> Ikaw, Mama P, marami ka nakasama ng mga love teams noon, di ba?
Yeah.
Oo.
Si Alden, tsaka si Maine.
Yes! Oo nga,
Ang dami
<laughs>
you were...
nagalit nung nagkaroon ng boyfriend si Maine,
Correct!
Hmm.
di ba?
Correct, correct.
Mhm.
<laughs> Kasi gusto nila silang dalawa
Silang dalawa ni Alden. Tuluyan.
magkatuluyan. Ano bang nafu-fulfill nito na want sa mga Pinoy? Itong pagsusubaybay nila sa isang love team. Are we just overly romantic as a people, more so than any other race?
You said the right word, ano, romantic ang mga Pinoy kasi pati yan sa mga kanta, pati sa mga tema ng mga pelikula, gustong-gusto natin ang mga romantic films. Minsan rom-com naman, ano, romantic comedies.
Comedy.
So ito ang nakaka-touch sa atin, ano.
Yeah.
So isa 'yon, pero pangalawa nga yung concept natin ng loyalty, concept natin ng family.
Na hindi natin nakukuha sa tunay na buhay <laughs> siguro.
Oo, tama.
Kaya hopeless romantic na lang.
Kung kaya,
<laughs>
Ito yung gusto nating ma-achieve.
oo, 'di ba? Parang siguro yung mga asawa nila, hindi sila binibigyan ng mga surprise gifts or visits or...
Yeah.
Tama at do'n sa pelikula nafu-fulfill sila na gano'n ano, at
True.
Oo.
sana gano'n din ang trato sa akin ng aking partner. 'Yan ang hinahangad-hangad nila.
Pero sana wag naman nila diktahan yung totoong buhay ng mga
Totoo.
Yes.
tinitingala nilang mga artista kasi kawawa naman talaga yung
Kawawa sila.
Totoong partner, yung privacy.
mga partners in real life. Sila pa yung na ano, 'di ba?
Naapektuhan.
Navi-vilify.
Mm.
Parang ay, ikaw yung kontrabida sa buhay ng love team ko.
Kaya nga.
Umalis-alis ka na.
Tama.
<laughs>
Pero ganyan talaga ang problema natin sa social media sa kasalukuyan, eh. Hindi mapaghiwalay ng mga Pilipino ang what is real and what is not,
'Di ba? So much so
Yes.
'no.
na parang in this day and age, even in this day and age, you cannot tell your fans that you have a boyfriend, for example,
Mhm, mhm.
Yeah.
Yeah.
or that you have a girlfriend,
Yep.
Mhm.
or that you're already married.
Mhm.
Kailangan mo tong itago.
Mhm.
Kung gusto mo magkakarir.
Tama.
Ano to?
At minsan yun ngang studio pa ang nagsasabi o kaya manager na "Wag kayong magpapakita sa
Yeah.
Diba?
Correct.
public," ano.
May ganon nga.
Yun. So, napakasakit do'n sa artista.
Bakit kaya, Prof?
Parang on the outside, ang saya-saya niya, pero sa loob may tinitimpi siyang mga damdamin.
True.
Ano bang maipapayo natin, Prof? Maghanap kayo talaga ng real love. <laughs> Huwag lang ito sa ano lamang, no, sa fiction.
Yeah.
Siguro it's time that they find it for
Yeah.
Yes.
themselves in real life.
Or
Hmm.
Para hindi nila ito hinahanap-hanap sa kanilang, or parang pinapersonify sa kanilang mga pinapanood.
<laughs> kaya, wag delulu.
Tama yun. <laughs>
In other words,
<laughs> Wag delulu, yes. <laughs>
At siguro, while nag-aasam tayo ng isang magandang relationship, dapat open din tayo na hindi siya laging nagwo-work. Meron din nangyayaring mga problema, tina-try nating i-solve, pero minsan hindi talaga kaya naghahanap pa rin tayo ng panibagong partner.
Correct.
Kasi minsan nakakaapekto na rin sa mental health ng mga fanbase na ito kasi hindi nga nila nahahanap sa totoong buhay yung mga napapanood nila.
Yes.
So magandang reminder nga na shows lang to, movies
Yes.
Oo. Or
lang to, this is not real life.
Scripted po yan.
na-upset sila ng mga ganong
<laughs>
<laughs>
bagay,
Yes,
Mhm.
ano?
yes. <laughs>
We have real problems in the real world na kailangan natin hanapan ng real
Yes.
Yeah, more than this type of problems.
solution.
Yes.
Oo.
Kaya anong payo mo, Prof, sa lahat ng mga kada natin na hanggang ngayon, eh, <laughs> ayan pa rin hinahanap nila at hindi nila natatanggap kapag nakita nila yung totoo at nananatiling delulu?
So, <laughs> ang payo ko, patuloy na suportahan yung mga inyong sinusubaybayan ng mga artista at mga loveteams.
Nothing wrong with that.
Nothing wrong.
Nothing wrong with that.
Yeah.
I-appreciate natin ang kanilang craft, ang kanilang career.
Yes.
Yes.
Napakagaling talaga niyang umarte kahit na hindi naman sila sa totoong buhay, di ba?
Diba?
Tayong lahat naniniwala
Nagagampanan,
Kung
eh.
oo.
Oo.
nakapag-incite sila ng ganong klaseng loyalty and passion and emotion in their fans, ang hangaan natin ay yung acting nila, yung
Yes.
Tama.
Correct.
acting chops na nakapagpaniwala sa atin.
Tama.
Totoo yun.
At tapos, ihiwalay nga yung personal na aspeto dahil karapatan na ng mga artista kung ano ang gusto nilang gawin sa kanilang buhay.
True. Thank you.
Meron kayang makinig sa atin, <laughs> Prof?
<laughs>
We try. Pero 'di ba, perspective lang naman yan eh, 'di ba?
Correct.
This is a testament to how good of an actor or
Mm.
Yes.
actress these people are.
Yeah.
And also the script writing.
Pero wag naman natin silang diktahan kung ano dapat yung totoong buhay nila or who they should end up with.
Tama.
May na-realize ako habang nagsasabi kayo about yung ano, yung parang sa US daw hindi gano'n. Eh, ibig sabihin, dito sa atin, even more dedicated ang mga professionals behind the entertainment industry. Kasi 'di ba napapaniwala yung mga tao eh.
Mhm.
Hindi
Tama.
Yes.
katulad ng mga, yung sa Hollywood, yes, magaling din sila. Pero alam na natin agad na fake na kaagad. Pero dito ang galing.
Mhm, mhm, mhm.
'Di ba, they make it look so real.
Tama.
Ang galing ng entertainment industry natin.
Mhm.
Hala, mababash ka ng mga fans ng Hollywood <laughs> actors.
Sorry na kayo. Totoo naman ang sinabi ko. Ah. Bahala kayo dyan. <laughs>
Na siguro dahil alam natin na dayuhan sila, alam natin, ay iba ugali niya mga yan.
Oo.
Pero pag mga Pilipino talagang romantic yan.
Yeah.
So siguro nahulog talaga sila sa isa't isa.
Totoo.
Ganon yung pananaw.
Or siguro kasi, Prof, nakikita nila na some loveteams actually end up together in real
Totoo din yan.
Yes, meron namang nagwo-work talaga.
life. It has happened.
Yes.
Yes, oo.
Kaya parang, baka naman.
May pag-asang lahat ng konti.
Mm. Mm.
Oo.
Kahit konti merong pag-asa.
<laughs> Correct.
Pero yung build-up talaga yung inaabangan ng mga tao kasi minsan pag naging sila na sa totoong buhay, medyo nagsasawa na yung mga
Oo nga,
Yeah,
tao eh,
oo nga.
totoo.
bagong loveteam naman.
Oo, yung hinahanap nila yung kilig factor eh,
Correct.
Yes, yes.
no.
So yung commitment nga kasi minsan we're saying now na we keep it within the movie or the show, pero sa mga movie premiere, magkasama sila, sila yung date sa mga special events, which is why parang mas lumalaki yung ideal ng mga tao na totoo nga ito.
Uh-huh. Correct. Totoo.
Mhm.
So yun nga, I think we have to be mindful on how to distinguish and like you said, don't be delulu.
Totoo. Yeah, let's discern kung anong nangyayari dyan, ha, mga kada.
<laughs>
Thank you so much, Prof, for being here
Welcome.
Thank you, Prof.
again. At syempre, ako, I follow you na, but baka hindi pa nila fina-follow sa'yo.
Thank you.
Kaya ibigay mo na ang iyong social media accounts. Go ahead.
Yeah, meron akong Facebook page, pakihanap na lang, Dr. Nestor T. Castro. Meron din akong Instagram, meron din <laughs> yeah, at saka iba pang account.
Where I follow you. <laughs>
You could also email me at dr.nestor.castro@gmail.com.
Nasa iyong mga screens, mga kada, yan, para kontakin nyo si Prof.
Yay!
At thank you so much for being here.
Thanks, Prof!
Welcome, welcome.
Thank you so much, Prof. Mga kada, sa kabila ng ating happiness at excitement sa mga love team, syempre mahalaga rin tandaan na ito ay bahagi ng ating kultura at paraan ng pagpapalipas ng oras. <laughs>
Ang pagmamahal po natin sa mga love teams ay nagpapakita ng ating malalim na pagkahilig sa kwento ng pag-ibig. Kaya dapat nating tandaan na bago po sila maging bahagi ng ating mga paboritong love team sa pelikula o telebisyon, sila ay mga artista. <laughs> Bago pa man sila maging mga artista, sila po ay mga tao rin tulad natin.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.